So yun guys, nandito na tayo sa parkingan ng ating motor at pauwi na rin tayo dahil break time natin sa araw na ito at ngayon at susuot na natin ating kagamitan sa ating pagmumotor. Ayan, at andyan may mga tao na dumadaan. Yung isa niyan, kakilala namin, katrabaho, si Sir Aping na maintenance sa East Ocean Palace. Ayan. So ayan guys, <clears throat> paalis na tayo dyan. Ayan. Ayan, shout out nga pala kay Boss Aping. Ayan, nasa ano tayo dyan? Nasa second floor. Ayan. Mezzanine parking. Ayan. Pababa na tayo. Oh. Ayan. So, yung sa part na area na to, nandito kami sa Asiana. Ayan. Kung malapit lang to sa ano guys, sa DFA. Ayan. Ayan. Tuloy-tuloy ang ating biyahe. Medyo kakatapos lang talaga ng bagyo niyan. Itong May. Ayan. Saglit lang yung ulan. Siguro mga isang araw lang. Walang tigil ang ulan. Ayan, maganda yung panahon. Tama lang yung init. Ayan. Ayan guys, at malapit tayo yung kumanan dyan. Para tumawid naman tayo dun sa kabilang side ng papuntang Roxas Boulevard. Ayan. Nasa Asiana pa tayo niyan? Nasa Asiana Street pa tayo dyan. Ayan, ayan. Ayun. Bali yung harap niyan guys. Yan na po yung Baclaran Church. So dyan, at kakaliwa tayo. Ayan. Kaliwa tayo, medyo nakastop na kasi yung stoplight dyan. Kaya nakahinto yung mga sasakyan. Ayan. So, maganda yung panahon, hindi masyadong mainit.
So, uwi muna tayo sa bahay para doon tayo magpapahinga guys. Ayan. Ayan po, <clears throat> yun na. At kumaliwa na tayo. Yan sa bandang kanan na yan ay Baclaran Church na po yan. So, tuloy-tuloy ang biyahe natin dyan. Ayan. Ayan po yung Baclaran Church. Ayan po. Ayan. Sa kanan na po yan. Ayan. Ayan o. Ang gandang biyahe. Napakaluwag lang daan. Pero minsan dito guys, napakasiksikan talaga dito yung mga sasakyan dito. Lalo pag rush hour na pa uwi na yung mga tao. Tapos dyan sa taas ng paakyat ng tulay dyan sa may tapat ng Heritage. Pag may ginagawang kalsada dyan, dyan talaga yung <clears throat> nagsisimula yung traffic kasi doon kami sa baba dadaan. Ayan. Ayan guys. So, simula sa galing sa trabaho, pauwi ako sa bahay. Mga ganitong takbo lang. 10 minutes lang po yun guys, yung aabutin. Kaya malapit lang talaga yung tinitirahan ko. Kaya yung ginagawa ko, pag hindi naman maulan at wala kayong ganong traffic, umuwi ko sa bahay para doon magpahinga. Ayan. So, yan po yung, dito po yung bandang Heritage guys, dun sa kanan din. Ayan. Tapos kasunod dyan, eh, Midas. Ayan. Side naman dyan, sa kanan ulit. Ayan o. Ingat kayo dito guys sa may ano dyan, overpass dyan sa taas. Kasi minsan dyan ay may namamaril dyan. Pag mabilis yung takbo mo, pag umabot ng 60 mahigit, paparahin ka. Ganun rin yan sa kabila guys. Pag papunta naman ako sa trabaho, dun sa kabilang side, mayroon din dyan. Pero nakadepende lang sa araw ng operation nila. Yan, may namamaril dyan. Kaya ingat lang kayo. Saktong 50 lang yung takbo. Pwede na, makakarating tayo sa ating patutunguhan. Ayan. Huwag lang lumampas ng 60 dito sa Roxas Boulevard. Kasi mayroon dyan.
Ingat lang kayo sa biyahe. Ride safe lagi, mga kasama, mga kaibigan. Ayan. So, ayan guys. At malapit na rin tayong umakyat dyan. Ayan. Sa ano na yan guys? Buendia Street na yan dyan. Yan. Pagbaba dyan, kakanan na ako. Ano na yan siya guys? SMDC. Diyan na ako dadaan. Papunta dun sa amin. Ayan guys, pababa na yan. Makita nyo may takbo ko, nasa 30 lang. 31, ganyan. Bagal na tayo magpatakbo kasi yun nga, nadala na tayo nung mga nakaraang buwan. Malapit nang gumaling yung sugat ko ngayon sa tuhod. Na ano ko sa Infanta Quezon. Na aksidente ako sa Infanta Quezon guys. Ayan. Medyo malaki talaga ang pinagbago kasi mahirap talaga pag mangyari pa ulit. Huwag naman sana. Ayun guys, ride safe, ride safe lang palagi. Ingat lang lagi sa biyahe pag mumotor. Ayan. So, itong street na to, ano na to guys, dito ako dati nakatira eh. Sa Lourdes Street. Ayan. Lourdes Street. Harrison Plaza yan. Ayan guys, mga kilala ko iba dito. Ayan. Kilala din yan ng asawa kong mga tao dito. Ayan. Kasi dito kami more on 5 years dito kami nakatira. So, lumipat kami sa Estrella Street. Sa kabilang kanto lang din. Malapit lang din dito sa dinadaanan ko ngayon. Okay naman. Ayun. Mga isang mga lugar na nalipatan namin. Ayan guys, kakaliwa na tayo guys. Ayan. So, hanggang dito na lang siguro to kasi itong video na to parang tuloy-tuloy pala to guys. Sorry, sorry. Nakalimutan ko pala. So, tuloy-tuloy pala to hanggang makarating sa bahay. Ayan. So, yun guys. Ayan. May mga nakasabay tayong jeep. Meron na itong mga bata rito na Ano, dito sa amin mabilis ring, ano, <clears throat> madalas ring sabi na pabomba kuya, pabomba. Yan. Medyo nakakatawa lang kasi masaya eh. Yung mga bata pag nakakita yung motor natin guys. Ayan. So, kakanan na tayo guys. So, ito na yung sa amin. Estrella Street. Ayan. So, meron yung bubong sa taas kasi nga may nagtatayong building dito sa kanan. So, marami kasing nahuhulog ng mga buhangin, tubig, may mga nagbubuhos kaya nilagyan nila kasi yung mga motor dito nagkakaroon ng ano, ng semento pag nagbubuhos sila sa taas. Ayan guys, hanggang dito na lang ang video na to. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. At ride safe lagi mga kaibigan, mga kasama. Ingat lang tayo palagi sa biyahe. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Peace! Thank you.